Naku, China, umatake na naman sa West Philippine Sea kahapon, ikalabing dalawa ng Oktubre. Nagbanggaan ang barko ng China at ng Pilipinas. At heto pa, hindi pa rin tumitigil ang China sa panghaharas kahit dalawa na sa kanilang Coast Guard ang nasawi. Nakakabahala ito, nakakagalit. Pero mga kababayan, huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil sa video na ito, ipapakita natin hindi lang kung gaano sila kasama, kundi kung paano tayo lalaban kasama ang ating mga kaalyado. Sariwa pa sa ating alaala ang pinakabagong insidente na nagpakita ng tindi ng kawalanghiyaan ng China. Muling ipinakita ng China Coast Guard kung gaano sila kagarapal at kasama sa ating teritoryo. Noong linggo, nagpapadala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng mga supply sa ating mga mangingisda malapit sa Pag-asa Island. Pero imbes na respetuhin ang ating karapatan, ano ang ginawa ng mga barko ng China Coast Guard at kanilang maritime militia? Lumapit sila ng mapanganib, gumawa sila ng mga dangerous maneuvers at walang pag-aalinlangang ginamit ang kanilang water cannon. Hindi lang yan, ang C C G Vessel two one five five nine, isang barko na may mahabang kasaysayan na ng panggugulo, ay parang sinadya o planado ang pagbangga sa B R P Datu Pagbuaya. Ang resulta, nagdulot ito ng minor damage sa ating barko. Pero salamat sa Diyos at walang nasugatan sa ating mga crew. Pero ang tanong, bakit ganito na lang ang kabastusan ng China? Nasa teritorial na tubig na tayo ng Pag-asa Island, isang lugar na bahagi ng Kalayaan Island Group sa Palawan at lehitimong pag-aari ng Pilipinas mula pa noong nineteen seventy-one. May mga sibilyang Pilipino pa nga ang nakatira doon. Ang C C G Vessel two one five five nine na yan na nagbangga sa B R P Datu Pagbuaya ay ilang ulit na ang panggugulo. Parang isang serial bully na hindi natututo at patuloy sa pangaharas. Alam nyo ba noong May twenty-one, ginamitan din nila ng water cannon at sina-sideswipe ang B R P Datu Sanday na nagdulot ng pinsala sa barko. At bago pa niyan, noong December four, twenty twenty-four, ang parehong barkong yan ay kabilang sa pitong Chinese vessel na humarang sa B R P Datu Romapenet para pigilan itong tulungan ang ating mga mangingisda sa Escoda Shoal.
Ipinakita sa mga video na sadyang binangga ng C C G two one five five nine ang mas maliit nating B R P Datu Romapenet. Ang malinaw dito ay may pattern, may intensyon. Hindi aksidente ang mga ito. Malinaw na pambubuli ito. Kaya dapat lang hindi tayo pwedeng manahimik. Pero hindi pa rin natuto ang China Coast Guard kahit magbuwis pa ito ng buhay para lang magpasikat sa kanilang mga amo. Baka nakalimutan nila dahil sa kanilang patuloy na pagiging bastos at agresibo, baka maulit na naman ang trahedya na nangyari noon kung saan sarili nilang crew ay napahamak. Tandaan niyo pa ba? August eleven ng nakaraang buwan sa Scarborough Shoal, isang fishing ground na nasa loob ng ating exclusive economic zone, kung saan tayo lang ang may karapatan sa likas yaman nito ayon sa international law. Ang araw na iyon ay napaka-kontrobersyal hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo. Pero hindi ito ibinalita ng China dahil ang araw na iyon ay isang napakalaking kahihiyan. Ayon sa ating National Security Eduardo Año, may mga ulat na nagsasabing dalawang Chinese personnel ang namatay sa banggaang iyon. Kinumpirma rin ito ni Senador Panfilo Lacson. Imagine that, dalawang buhay ang nawala dahil sa kagustuhan ng Chinese Coast Guard cutter at ng isang People's Liberation Army Navy destroyer na habulin ang ating barko, sila-sila mismo ang nagbanggaan. Napinsala ng husto ang Chinese Coast Guard vessel. Ang footage na inilabas ng Philippine government ay nagpakita ng matinding pinsala sa Chinese Coast Guard vessel. At ang ship tracking data ay nagpakita ng mga search and rescue operations pagkatapos ng aksidente. Isang indikasyon na may mga crew members na nalaglag sa tubig dahil sa impact. Pero ito ang mas matindi. Matapos mapahiya ang China sa buong mundo, pinabayaran pa nila sa Pilipinas sa umano'y pinsalang natamo ng kanilang mga barko. Para bang tayo pa ang sinisisi kahit sila na mismo ang may kagagawan? O di ba? Ang kanilang pagiging agresibo, ang kanilang kawalang ingat, at ang kanilang paglabag sa mga international rules of preventing collisions at sea. Ito ang nagdulot ng trahedya at karma sa kanila.
Kaya mga Chino, pakinggan nyo ito ng mabuti. Kung ayaw nyong muling mamatayan ng crew, kung ayaw nyong magkaroon ng mas maraming banggaan na magdudulot ng pagkamatay ng sarili nyong tao, itigil nyo na ang panghaharas sa Pilipinas. Ang patuloy na pag-iipit at panggulo sa aming mga barko, ang paggamit ng water cannon, ang mapanganib na pagbangga, ito ang magdadala sa inyo sa mas malaking kapahamakan. Sa mga hindi nakakaalam, lalo na sa mga Chino na ito, noong twenty sixteen, ang Arbitral Tribunal sa Hague ay naglabas ng desisyon na nagpapawalang bisa sa halos buong claim ng China sa West Philippine Sea. Ito ay isang malaking tagumpay para sa atin, isang batayan sa international law na nagpapatunay na tama tayo. Pero ano ang ginawa ng mga lider ng China? Ibinasura lang nila ang desisyon na ito. Tinawag itong invalid, isang malaking sampal sa international community at sa mga alituntunin ng kapayapaan sa mundo. Ang mga aksyon ng China ay direktang paglabag sa nineteen eighty-two UNCLOS at sa twenty sixteen Arbitral Award. May karapatan tayong gawin ang routine maritime operations natin sa Pag-asa Island at iba pang bahagi ng West Philippine Sea. Wala silang karapatang manghimaso. Sila ang lumalabag, sila ang agresibo, at sila ang nanghaharas. Ang pambubuli na ito ay hindi lamang paglabag sa batas, kundi paglabag din sa paggalang sa kapwa bansa. Kung sila ay seryoso sa kanilang sinasabing pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon, dapat nilang ihinto agad ang kanilang agresyon. Kailangan nilang ipakita ang sinseridad sa pamamagitan ng pagtigil sa lahat ng kanilang mapanukso at mapanganib na aksyon. Kaya ang tanong, paano tayo lalaban? Kaya ba nating lumaban? Ang Pilipinas ay hindi na ang Pilipinas noon. Nagbabago na ang ating kakayahan. At higit sa lahat, hindi tayo nag-iisa. Ang ating gobyerno ay buo ang loob na ipagtanggol ang bawat pulgada ng ating teritoryo. Kung dati ay tinitingnan lang tayo na maliit at mahina, ngayon ay pinapakita natin ang ating determinasyon. Hindi tayo susuko ng kahit isang pulgada. At hindi lang yan, mayroon tayong mga matatag na kaalyado at ang pinakamalakas sa kanila ay ang Estados Unidos. Alam nyo ba, may Mutual Defense Treaty tayo sa U S na nangangahulugan na kung aatakihin ang Pilipinas, kakampi natin ang Amerika. Regular ang kanilang presensya, ang kanilang pagpapakita ng suporta sa ating karapatan sa West Philippine Sea.
Hindi lang ang Amerika, marami pa tayong kaalyado at katuwang na bansa na naniniwala sa international law at sa malayang paglalayag sa dagat. Ang mga bansa tulad ng Japan, Australia, United Kingdom at iba pa ay patuloy na nagpapahayag ng suporta sa Pilipinas at kinukondena ang agresyon ng China. Sa mga joint military exercises, pinapakita natin na handa tayong magkaisa para ipagtanggol ang ating mga karapatan. Kung darating na sa sukdulan ang pangaharas ng China, kung tatawid sila sa linya at direktang mag-aaklas laban sa ating mga barko at sa ating mga tao, maghanda sila dahil hindi lang ang Pilipinas ang makakaharap nila, kundi isang pinag-isang puwersa ng mga bansa na naniniwala sa kapayapaan at kaayusan batay sa batas. Isipin niyo to, China. Handa ba kayong humarap sa puwersa ng Amerika at ng kanilang mga kaalyado? Handa ba kayong salungatin ang buong international community na nagtataguyod ng international law? Ang kanilang patuloy na pagiging bastos ay nagtutulak lamang sa atin at sa ating mga kaalyado na mas lalong magkaisa at maging handa. Handa kaming ipagtanggol ang aming lupain at karagatan kasama ang aming mga kaalyado. Hindi namin hihintayin na mangyari pa ang mas malalang banggaan. Mga kahistoryador, ipakita natin na ang boses ng Pilipino ay malakas at nagkakaisa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share at mag-comment ka na sa ibaba ng inyong saloobin at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat!